Heto ang playbutton ni Rey Selibio. At sa last episode, successful natin na iuwi from Bicol to Pasay. At kung di mo pa napanood, eh I suggest panoorin mo muna to. At today, tutuloy natin ang kwento.
So guys, papalundry tayo ngayon ng mga damit natin na galing Albay.
Pero teka, since dala ko din naman ang playbutton ni Rey, what if I make it a challenge na magpa-subscribe sa mga random na tao na ma-encounter ko?
Palundry, ito kaya ba today? Galing pang Albay yan eh. Hindi mo yung pakilala si Rey Selibio? Rey Selibio?
At dito nahalata kong may problema tayo.
Problema dahil hindi pala madali mag-approach ng strangers at humingi ng pabor.
Una, mahiyain ako. Pangalawa, eh hindi ako sanay.
Subscribe niyo, Tito. Eh, Tito, salamat.
Pero imekos-mekos natin to dahil ilalaban ko to kahit magkagulo-gulo.
Kuya, kilala mo si Rey Selibio? Vlogger po. Subscribe niyo po, kuya. Subscribe.
See, old friend.
Eh, paano naman hindi ako mahirapan magpa-subscribe? Eh, nakachinelas lang ako at naka-shorts. Kuya, kilala niyo po si Rey Selibio? Yung gumawa ng playbutton ni Cong TV. Subscribe niyo po, kuya.
Okay po. Ano, Ray?
Rey Selibio. Ayan, may nag-subscribe na, Kuya Ray. Yan, yan, siya yan, siya yan. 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 Ay, yan. Pakita niyo, kuya, nag-subscribe kayo. Yan.
At dito ko naramdaman na nag-e-enjoy na ako.
Kuya, oh, kuya, subscribe niyo po si Rey Selibio. Pa-subscribe natin si Mr. Lim po. Kuya, kilala mo si Rey Selibio?
Ba ang spelling?
Kilala mo si Rey Selibio, te? Hindi po. Kuya, kilala mo si Rey Selibio? Ay, busy. Ito si Ray. Subscribe naman, kuya. Oo, siya yan. Kuya Ray, dalhin kita sa barbershop. Papagupitan na kita. Kilala mo si Rey Selibio? Yeah? Subscribe mo naman, kuya. Kilala mo si Rey Selibio, kuya? Di ba? Subscribe mo naman, kuya. Subscribe mo si Kuya Ray, sir.
Sige, search ko lang mamaya, wala akong signal.
Yan.
Picturean ko lang.
Okay lang, kuya, sama kita sa content ko.
Yeah, okay lang.
Ito po na lang yung cellphone.
Ito, sir, para matandaan mo si Kuya Ray. Subscribe mo na lang, kuya, si Kuya Ray.
Sige, sige.
Kuya, kilala niyo si Rey Selibio?
Run.
Kuya, ate, kilala niyo po si Rey Selibio?
Racy.
Yung vlogger. Oy, trainingin muna kita dito.
Ay, hindi.
Early the next morning.
Training time muna tayo dito sa Dasma. At Ray, magkakaroon ka na ng international views dahil magpa-subscribe tayo sa mga random seaman dito.
Subscribe natin. Rey Selibio.
Rey Selibio.
Yan, subscribe.
Yan. Yan si sir subscriber. So Kuya Ray, sama ka muna ngayon sa training ko. Dito muna tayo nga matutulog pansamantala.
At syempre dito sa dorm, tuloy pa din ang ating agenda.
Oh, na ako lawas ba? Kilala mo si Rey Selibio? Sir, kilala mo to, sir, si Rey. Subscribe naman, sir.
Ah, sige sir. Sure, sure.
Koys, ayan na, may another subscriber pa ulit. Yan si sir, subscriber! Kita mo na subscribe ka.
Subscribe ba?
Kuya Ray, subscriber mo. Yan yung playbutton mo. Sir, kilala mo ba si Rey Selibio?
Oh, kilala ko yun. Paano masabi?
Sir, pa-shoutout naman ng Reels. Ng Reels ko, Francis Bailes. Tungkol po to sa mga aso, bull mastiff, yun. Tapos meron pala tayong bagong breed na dadating, yung French Bulldog. Tsaka shoutout kay Miss.
Gusto ko kalbo. Oo, nakasubscribe na. Ako pa ba? Eh, idol ko yun.
Sa akin na lang to, libre.
At syempre, pati yung nag-service ng aircon natin, eh, hindi ko pinaligtas.
Kuya, kilala mo ba si Rey Selibio?
Ito po.
Oo, yan si Ray. Yan. So kuya, ito yung isa mong subscriber. Babati ka kay Ray.
Hello po, Sir Ray.
Yan.
Magandang tanghali po.
Yan, si kuya ay nag-ayos ng ating aircon. Yan.
Parang smooth naman ang takbo ng vlog, di ba? But dumating ako sa punto na I have to pause.
Nearly 1 out of every 3, and the idea is to check anxiety.
Fighting my own battle and trying to survive sa mga patong-patong na problema. So I guess dito na nga magtatapos ang istorya ko. Pinadala ko na din kay Ray ang kanyang playbutton at salamat nga pala sa maiksing sandali na ma-experience ko rin magkaroon ng playbutton. At syempre sa privilege na makasama sa paggawa ng iyong vlog. Guys, na-witness ko mismo kung gaano kagrabing effort matapos lamang ang mga ganitong quality content.
So bitin tayo sa panahon, sobrang liglig at umaapaw naman ang mga natutunan ko for that whole journey.
Sa maiksing panahon, aking nasaksihan kung paano binubuo ang isang istorya. At sa likod nun, mas lalo kong naintindihan at nasilayan kung bakit nga ba may mga taong handang gumugol ng oras at pera para sa isang kwentong minuto mo lang makikita. Marahil makakapulot ka ng aral o tuwa, pero sa tulad ko, ni Ray, at sa marami pang content creator, ito'y hadikaing humuhubog sa aming pagkatao. Ako si Rdaily, Seaman, at sana samahan mo ako sa mga susunod ko pang video.
Heto ay barko. At dito naman ang makina ng barko. At eto, dito ako sa loob ng tambutso.
Guys, ito yung tambutso ng barko, no? Dito mismo dumadaan ang nasunog na fuel papuntang economizer.
At heto naman ako. Nagbabalak akyatin yung tuktok ng tambutso.
Mukhang mainit at delikado ata yon. Naku po, disgrasya.